Mayroon akong magandang buhay. Namuhay ako ng magandang buhay, at maganda ang buhay ko. Napakabuti ng universo sa akin. Laking pasasalamat ko. Tingnan ang lahat ng kagandahang ito. Ang ganda ng bawat sandali. Ako ay nasa kapayapaan. Ako ay naaayon sa walang hanggan. I am so tremendously blessed. Ako ay labis na nagpapasalamat. Nakaramdam ako ng pagmamahal. Ang lahat ay puno ng pagmamahal. Ang pag-ibig ay nasa paligid ko. Ang pag-ibig ay dumadaloy sa loob at sa pamamagitan ko. Ramdam ko ang malawak na pagmamahal na nagpapataas sa akin. Ramdam ko ang pagtaas ng enerhiya ko. Pakiramdam ko tumataas ang vibrational frequency ko. Ramdam ko ang liwanag. Isa ako sa maluwalhating liwanag. Liwanag at pagmamahal at kagandahan ang nakapalibot sa akin. Ramdam ko ang tuwang-tuwang ritmo. Sobrang blessed ko. Laking pasasalamat ko. Mabuti ako, at maayos ang lahat. Ang lahat ay talagang perpekto ng eksakto kung ano ito. Ako ay nasa perpektong kapayapaan. Perpektong balanse, perpektong kapayapaan. Ako ay nakaka-relax sa isang pakiramdam ng kapayapaan at kagalakan. I'm enjoying this moment. Nagpapasalamat ako sa sandaling ito. Ako ay patuloy na nagpapasalamat. Ako ay pinainit ng isang espiritu ng ginintuang kagalakan. Ako ay naiilaw. Nakapaligid sa akin ang mainit at kumikinang na liwanag. Kalmado ako. Ako ay matahimik. Mahal ko ang sarili ko, at mahal ako ng universo. Ang lahat ay banal. Lahat ay tama. Lahat ay mabuti. Lahat ay pinatawad. Pinapatawad ko ang aking sarili, at pinatawad ko ang lahat. Binitawan ko, nilalabas ko lahat. Ako ay malinis at malinaw. Lahat ay tama. Lahat ay liwanag. Ang pag-ibig, kagalakan, at kapayapaan ay namamayani. Balanse, kagandahan, at napakalaking pasasalamat. Walang hanggang pasasalamat. Ramdam ko ang pagtaas ng aking espiritu. Pakiramdam ko ay tumataas ang aking panginginig, kumikislap, lumiliwanag. Ang lahat ay pinakamaganda. Lahat ay mabuti. Ako ay isang walang katapusang nilalang na may walang katapusang potensyal. Mayroon akong malinis na talaan. Ang bawat sandali ay isang bagong universo. Ako ay dinadalisay, maganda ako. Ako ay pinakamaluwalhati. Binalot ako ngayon ng tunay na pagiging perpekto. Ang tunay na pagiging perpekto ay nagniningning mula sa loob. Present ako sa sandaling ito. Nagpapasalamat ako sa sandaling ito. Harmonious at maliwanag. Ang liwanag ay nasa loob. Walang hanggang pasasalamat. Walang kamatayang pasasalamat. Lahat ay mabuti.